Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Panghawakan ng Korona ng Buhay at alamin ang iba't ibang pagsisikap na dapat nating gawin bilang mga banal para matanggap ang Korona ng Buhay. Tingnan natin ang Revelation chapter 3 verse 11. Ako'y dumarating na madali, panghawakan mong matibay ang nasa iyo, upang walang makaagaw ng iyong korona ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos, at hindi na siya lalabas pa roon, at isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos, at ang pangalan ng lungsod ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem na bumababuhat sa langit mula sa aking Diyos, at ang aking sariling bagong pangalan na susulat na dapat nating hawakan ang korona ng buhay para walang makaagaw nito sa atin. Kung maingat nating sinuri ang mga salitang nakasulat dito, mauunawaan natin na tinuturo sa atin ng Diyos kung ano ang dapat nating panghawakan sinusubukan ng mga tao sa mundong ito na panghawakan ang kanilang karangalan o posisyon sa kanilang kumpanya. Nagsisikap din silang panghawakan ang kanilang reputasyon sa kanilang mga kapitbahay o sa kanilang kayamanan. May napakaraming bagay na sinusubukang panghawakan ng mga tao. Gayunman, sa isang iglap, ang mga bagay na ito ay lilipad, na parang dayami sa harap ng hangin. Ang mga ito ay walang kabuluhan, at walang halaga. Ang mga ito ay masusunog sa huli. Sempre, kailangan natin ang mga ganitong bagay habang nabubuhay tayo sa mundong ito. Gayunman, tinuturuan tayo ng Biblia na dapat nating panghawakan ang ating buhay, hindi ang mga makamundong bagay. Ayon sa aklat ng Revelation, ano ang dapat nating protektahan at panghawakan? Nasusulat na, ako'y dumarating na madali, panghawakan mo matibay ang nasa iyo, upang walang makaagaw ng iyong korona. Ang korona na binabanggit dito, ay nagpapahiwatig sa korona ng buhay. Dapat nating protektahan ito para hindi ito kailanman maagaw sa atin. Sinusubukan ng ilan na protektahan ang kanilang pera, sinusubukan ng ilan na protektahan ang kanilang mga pag-aari, sinusubukan ng ilan na protektahan ang kanilang reputasyon, at sinusubukan ng iba na protektahan ang kanilang karangalan. Gayunman, dapat na naiiba ang mga naniniwala sa Diyos. Ang mga naghahanap sa Diyos at sa katotohanan at umaasa para sa kaharian ng langit ay dapat na panghawakan ng korona ng buhay hanggang sa huli para walang sino mang makaagaw ito sa kanila. Pag sinusubukan ng Diablo na agawin ang pinakamahalagang bagay sa atin, ibinibigay niya sa atin ang panlabas na balat at kinukuha ang laman. Dapat tayong magkaroon ng kamalayan sa bagay na ito. Halimbawa, sa panahon ng sinaunang simbahan, sinabi ng Romanong Emperador na si Constantine, Bibigyan ko ang mga Kristiyano ng kalayaan sa relihiyon. Hindi ko na kayo uusigin. Pagtatayuan ko kayo ng gusali ng simbahan gamit ang pambansang pondo. Ililibre ko kayo mula sa mga buwis. Ililibre ko kayo mula sa serbisyo militar. Ito ay isang napakabuting alok para sa mga Kristiyanong inusig, kinutsa, at naapi. Sa madaling salita, ano ang nangyari pagkatapos ibigay ang panlabas na balat? Binago niya ang araw ng Sabat sa linggong pagsamba. Sa ibang salita, nagbigay siya ng panlabas na balat at kinuha ng buhay. Ang kailangan nating protektahan ay hindi ang panlabas na balat, kundi ang laman sa loob. Kailangan nating protektahan ang laman. Hindi natin dapat na may wala ang buhay na walang hanggan o ang kaharian ng langit habang sinusubukan protektahan ang mga pisikal na bagay. Maraming salamat.